Nay, anong ginagawa niyo, Nay?
Nagli- naglilinis tsaka nagkukuha na rin ako.
Oh.
Sinalag.
Ano, anong nililinis niyo?
Saan na to sana?
Nakapaligo na ba kayo? Nakapaligo na kayo?
Ha?
Naligo na kayo?
Bago bihis na eh, oh.
Ay, bakit kayo naka, uh, nakalagay? Oh, ayan. Oh.
Eh, biyasa na kasi ako.
Ay, mainit eh. Nay, ito, anong gagawin niyo luto dito, Nay? Nay, mustasa. Masarap nito, buro.
Ano?
Ito, buro, ito.
Ayun nga, ah, nagpapabili ako ng asin.
Buro. Mm.
Wala asin dapat kanina pa.
Yung masarap, yung maasim na, yung maasim.
Ay baka mainit pa yung nalalagyan. Ito gusto ko isa lang eh. Kaya lang, wala makakainin ng baby.
Ay, yun ba ni pwede ipakain sa, ano?
Sa baby yan.
Sa bibi. Ne, ne, nakapagmerienda na kayo?
Nasaan ang daddy mo?
Ha? Merienda kayo.
Tawag ang daddy, sabihin mo, alin na kanya aming merienda.
Ay, tatay mo, tara. Toothbrush si Nene, oh, si Liana, marunong mag-toothbrush, oh. Very good yan, oh. Pupunta sa kubeta. Hmm. Oh. Oh, tignan niyo po si Eliana, marunong siyang mag-toothbrush. Oh, hindi pa niya kayang magano doon sa lababo. Hmm. Very good, si Nene.